Guys, maglugit tag lubi. Lubi lang na siya, lubi. Kasi may tira pa ritong isa eh. Isang ganito. Tigas siya. Ayan o. Dito kasi, pag wala kang merenda, ito na kainin mo, merenda niyog. Fresh pa. Sarap. Mahilig din kasi ako kumain ng ganito. Niyog. Ako kasi kumakain ako kahit ano. Wag lang yung lason. Durog na. Kayo din ba kumakain ng ganito lang? Pag dito sa probinsya, hindi ka lang maarte sa kinakain mo. Hindi ka lang mamimili ng pagkain. Kahit anong kainin, basta pwede makain. Mabuhay ka. Kailangan lang matibay ang iyong ngipin. Kasi pag hindi matibay ang iyong ngipin, lalo ganito, niyog, matigas. Tapos, wala kang panungkit nito. Ang gagamitin mo, ngipin lang. Ganyan. Oh guys, nasasarapan ako ganito. Lalo na pag wala ka pambili.
Talagang makain mo. Huwag ka lang maarte sa buhay mo, huwag ka lang maarte sa sarili mo. Tsak, mabubuhay ka. Kahit anong pagkain, basta pwedeng kainin at hindi yung lason. Naubos ko na. Ang tigas kasi malalim na eh. Tapos yung gamit ko, ganito lang. Oh, purol pa yan. Durog na. Ba talaga? Kain tayo. Sarap. Masarap. Ito lang, moringa. Solve ka na. Para sa akin, masaya na ako pag mayroon kang ganito na makain.